Sa isang malawak na gubat, may isang binatang nanghihina at nakagapos sa puno ng higera.
Ako'y inyong tulungan. Kung sino mang nakakarinig sa akin, ako'y naririto at nakagapos. Laura kong sinisita, ako'y iyong pinagtaksilan ito. Hahayaan mo lang ba akong magdusa at nakagapos dito sa kagubatan habang ika'y nagpapakasaya kay Adolfo?
Okay pait na ang aking buhay, ay tila walang nagmamahal.
Habang si Florante walang pagod sa paglalabas ng kanyang mga hinanaing, may isang morong nagngangalang Aladdin na anak ni Sultan Ali Adab na narinig ang mga sigaw ni Florante.
O Laura at Albania kong minamahal, ako'y nagpapaalam.
Saan nanggaling ang tunog na iyon?
Nang hinanap ni Aladdin ang tunog, nakita niya si Florante sa isang puno na nakagapos na walang malay. Habang lumalapit siya kay Florante, may isang tigre na papalapit. Napatay ni Aladdin ang tigre at agad niyang tinulungan ang kaawa-awang binata na si Florante.
Pamilyar tong tao na to ah. Binata, ika'y gumising na at sa akin tumingin. Ika'y ligtas na sa panganib na dumating.
Hindi magising si Florante, kaya't siya'y inakay at dinala sa isang ligtas na lugar.
Sino ka? Anong pakay mo sa akin? Hindi mo ba alam na tayo'y mortal na magkaaway? Isa kang moro!
Hangal! Ika'y aking iniligtas sa panganib!
Kung gayon may salamat.
Ano ang iyong pangalan at saan ka nagmula?
Halika't aking isalaysay ang aking buhay.
Ako si Florante, anak ni Prinsesa Floresca at Duque Briseo.
Tulong! Tulong!
Ako'y iniligtas ng aking pinsan na si Menalipo noong ako'y sanggol pa lamang.
Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin, Menalipo.
Walang anuman, Binibini Floresca.
Tara na't pumunta tayo sa silid ng kanyang ama.
Tara na.
Bakit ba kailangan pa niyang umalis?
Dahil maganda ang pagtuturo doon sa Atenas.
Sino nang mag-aalaga sa anak ko?
Huwag kang mag-aalala. Aalagaan siya ng guro doon.
Paalam.
Paalam, Ama. Magandang araw po.
Magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Antenor ang magiging guro mo. Halika't ipapasyal kita dito sa Atenas.
Salamat po, Gurong Antenor.
Ipinasyal ni Gurong Antenor si Florante sa Atenas at kinabukasan sila'y nagsimula na sa kanilang klase.
Ngayon, tayo'y magkakaroon ng pagsasadula.
Ikaw, Floranteng mga agaw, nararapat sa iyong kamatayan. Adolfo! Ano nangyayari sa iyo? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Totohanin mo ang sadula ito.
Adolfo! Ano ang pumasok sa iyong isip at ginawa mo yan ka Florante? Dahil sa ginawa mo, ika'y aking inutusan na bumalik sa Albania.
Magkatapos ng klase nila Florante, siya'y nakatanggap ng isang sulat na nanggagaling sa kanyang amang si Duque Briseo.
Florante kong minamahal, nais ko lamang sabihin sa iyo na iyong inay sumakabilang buhay na.
Agad naman siyang bumalik ng Albania nung nabasa niya ang sulat ng kanyang ama.
Menandro, aking kaibigan, tara na tayo, aalis na. Sige.
Maya-maya't nakatanggap si Florante ng liham galing kay Haring Linceo. Tangkang pananakop ni General Osmalik ng Persia at mangyayari sa makalawa na sumusunod na buwan.
Mahal na hari, ang ngalan ko'y Florante, anak ni Duque Brisyong inyong pantas. Aking natanggap ang lihim ukol sa aking katungkulan.
Halika, Florante Magiting. Ako si Haring Linceo, pinuno ng Albania. Nais ko ring ipakilala sa iyo ang aking anak, si Laura.
Ikinagagalak kong makilala ka, Laura Kayala.
Kinagagalak ko rin makilala ka, Florante. Sana'y magkakilala pa tayo ng lubusan.
Aming di namalayan na ang aming mga puso'y magkasing kahulugan hanggang kami naging magkasintahan at lubos na nagmahalan. Ngunit panahoy sadyang kay bilis at ako'y kailangan umalis upang makidigma at ipaglaban ang bayan ng aking mahal.
Habang si Florante wala sa kanyang piling, nagbalak si Laurang lumabas ng kaharian. Habang siya'y naglalakad, may isang morong nagngangalang Emir na sinusubukan paslangin ang dalaga.
Binibini, kay ganda mo naman.
Bitawan mo nga ako! Saklolo!
Sinubukan niyang sundin si Laura, ngunit nakita niya ang mga kawal na dumating kay Laura.
Narating nila Florante ang bayan ng Crotona at sinalubong ang mga mandirigma. Tunog ng bakal ang nagkikiskisan ang nangingibabaw.
Sugod! Sugod! Sugod!
Sa gitna ng labanan, aking nakita ang pinuno ng hukbong Persya, General Osmalik.
General Malik! Mabuhay!
Ako'y nagbalik sa bayan ng Albania. Lahat nagsaya't nagalak sa tagumpay na natamo. Sa gitna ng kasiyahan, aking hinanap si Laurang mahal.
Ako'y nagbalik sa digmaan kay Pait. Kroton ay aming naibalik at kapayapaan ay muling nanumbalik.
Mabuti't ika'y nasa mabuting kalagayan. Ako'y nag-aalala sa iyo at lagi kang ipinagdarasal. Ngunit ngayon ika'y nasa aking piling. Magaan na ang loob at di na nabunyikan ng tinig.
Ako'y namalagi sa piling ni Laurang sinisinta. Takot sa puso'y nawala't napalitan ng ligaya at pagmamahalan. Ngunit dahil sa aking katungkulan ay kailangan kong lumisan si Laura muling iwanan.
Laura ang aking iniibig. Panandalian lamang ang aking paglisan, katulad ng aking pagpunta sa Kroton ng aking ipinagtanggol. Ako'y babalik muli tayo magkahiwalay.
Ako'y nagtitiwala sa iyo. Ang iyong pagbabalik ay aking pananabikang lubusan.
Aking sinagupa ang mga Turkong mandirigmang pinamumunuan ni Miramuling Tusod Sakim. Nang siya'y aking magapi, mga Turko'y umalis at tumakbo upang ang kanilang buhay di maglaho waring isang dahon na abo. Nang kami nagpahinga sa siyudad ng Itolia, ako'y nakatanggap ng sulat mula sa Haring Linseyong Maginoo. Ayon sa kalatas ng Haring Maginoo, kailangan kong bumalik sa kaharian ng mag-isa. Aking iiwan ang pamamahala sa digmaang nagaganap. Ngayon din ako ay lilisan at tutungo sa Albanyang Hirang. Ako'y agad na lumisan upang tumugon sa tawag ng hari. Nang ako'y dumating sa kahariang nais, isang patibong pala ang para sa akin nakahain.
Mm.
Anong kaliluan nito, Adolfo Sakim? Anong ginawa mo sa Albania? Anong ginawa mo kay Laura?
Manahimik ka, Floranteng walang kalaban-laban! Wala ka na magagawa sapagkat ang kaharian ay nasa aming mga palad na. Ilang taon ako nagtiis! Puot at galit ang aking kinikimkim. Lahat ng sakin iyong inagaw. Pati ang pag-ibig ni Laurang Marikit iyong inagaw!
Ika'y di inagawan. Ikaw ang may salat, ika'y nawalan. Kung hindi ka sana naging sakim at taksil, marahil ikaw ngayon isang tagumpay tulad sa akin. At kailanman hindi naging sa'yo si Laura ang iniibig ko.
Ano man ang iyong sabihin, ikaw ay aking bihag pa rin. Dugo ni Linceo at Bricio kapwa dumanak sa aking mga kamay. Ang aking sandata ang siyang tumapos sa kanilang mga buhay. Mga kawal! Siya'y igapos sa higirang puno sa kagubatan.
Sa ngalan ng Haring Linceo at Duque Briseo, ako'y nangangako na ika'y magbabayad sa mga kasalanan na iyong mga ginawa.
Iyon nangyari sa akin nung sandali aking danasing pagkabigong kay Pait. Di ko alam ang aking gagawin. Tadhana na siguro ang bahalang lumapit sa akin.
Iyong mga kwento hindi nag-iiba sa akin. Masakit man sabihin, ngunit ama ko pa ang naging pasakit sa akin.
Ako si Aladdin. Ang aking ama ay si Sultan Ali Adab, pinuno ng Persyang bayan ng mga Moro. Kanyang nakukuha lahat ng kanyang nais, kahit anong paraan ay kanyang gagawin. Pati si Flerida akong iniibig ay kunin. Si Flerida ay aking sinisinta. Sinisinta mula pa nung una kami nagkilala. Iniligtas ni Flerida ang aking buhay, ngunit ang kapalit naman nito ay kanyang kaligayahan at kalayaan.
Mahal na Sultan, pakawalan mo si Aladdin. Gagawin ko ang lahat. Huwag mo lang siyang saktan.
At ang masahol pa doon, inagaw ng aking ama ang kasintahan kong si Flerida.
O Florante, ika'y nasaan na?
O Laura, ang aking hirang. Nandito ka pala't naghihintay kay Florante. Pero huwag kang mag-alala, sapagkat andito naman ako upang alagaan at mahalin ka.
Ko iyong bitawan! Mas pipiliin ko pang mamatay kasama si Florante kaysa magpakasal sa iyo!
Wala kang magagawa, Laura. Ako yung nandito, hindi si Florante. Isa kang hangal sa pag-ibig, Laura. Simula ngayon, magiging akin ka na.
Ano ang tinig na yon?
Tara't hanapin natin. Laura?
Flerida? Aladdin! Florante!
Umuwi ang apat sa kanilang mga bayan. Ikinasal at itinuring na namumuno sina Florante at Laura sa bayan ng Albania. At bininyagan sila Aladdin at Flerida. Nang mamatay si Sultan Ali Adab, sina Aladdin at Flerida ang namuno sa Persia, na kaharian ng mga Moro. At diyang nagtatapos ang kwento ng Florante at Laura.